Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so masaya ko kaibigan sapagkat ngayon po ay walang klase, holiday dito sa Cebu, no? Kaya hindi maingay yung background ni Ate JB. Ayan, so sana kaibigan, no, magustuhan niyo po ang topic natin ngayon dahil napakaganda po nito. Lalo na kaibigan kung ikaw, katulad ng iba nating kababayan, kapatid dyan na nagbabalak, no? Nagbabalak na magtayo ng negosyo katulad nito sa sari-sari store business. At again, mahalaga po ito ha. Naisipan ko po na gawan ito ng vlog. Actually, nakagawa na po ako nito mga siguro kung hindi ko nagkakamali, more than 1 year ago. Pero kasi yung kapatid natin, no, na nagtanong po kay Ate JB. So shout out kay Junjun Akani. Ayan, hello Sir Junjun. Magandang hapon po. Mga kaibigan, kababayan, ito po ang katanungan ng ating kapatid na si Sir Junjun Akani. Magkano capital lahat niyan, madam? Ah, <laughs> tinatawag tayo na madam. Ate na lang po no, Ate JB. <laughs> Nakakahiya na tawagin tayong madam. So, ang katanungan ng ating kapatid, magkano daw ang capital lahat nito? Ano bang lahat, no? Siguro lahat ng mga paninda. So, bago ko sabihin sa inyo kaibigan kung magkano ang capital natin sa lahat ng paninda ko dito kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And please, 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 don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, no? Bago ko sabihin sa inyo kung magkano na ang capital ng lahat ng mga paninda ko, gusto ko munang sabihin, no, sa inyo dahil alam ko may mga bago tayong mga taga-subaybay. Nagsimula lang po ako noon sa 1,000 na puhunan. Tama po ang narinig nyo. That was way back 2002. So 23 years ago, 23 years na po ang nakaraan, nagsimula ko sa aking tindahan gamit lang ang 1,000 na capital. Back in those times, kaibigan, medyo marami na akong nabili kasi mura pa ang mga paninda noon. So, hindi naman totally complete or puno yung ating tindahan, pero masasabi ko na okay na talaga yung 1,000 pesos 23 years ago. Pero ngayon, iba na kaibigan, ang mahal na, no? Yung itlog na tinda ko noon, 150 pesos, 2 pesos hanggang 2 pesos and 50 centavos. Eh ngayon ang itlog 10 pesos na. Yung Milo noon, oh, 1 peso and 25 centavos. Ngayon 10 pesos na yung Milo. Naalala ko yung shampoo kaibigan, 2 pesos.
1 pesos and 50 centavos. Eh ngayon, magkano na ba yung shampoo? 8 pesos, meron pang 10 pesos. So malaki ang pagkakaiba ng presyo noon at saka ngayon. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang laman ng ating tindahan. Ate, no, dahil kapamilya ko po kayo. And then, sasabihin ko po sa inyo kung sa tansya ko, magkano na ba ang capital ngayon ng tindahan ng aking mga paninda, kaibigan, no, para mabigyan ko rin kayo ng ang kunting ideya, no? Kapag ikaw ay magbalak o magbabalak na magtayo ng ganito negosyo. Pasensya nga po pala sa aking Tagalog. Ako po ay hindi sanay magtagalog. Bisaya po ang inyong lingkod, si Ate GB from Cebu. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang laman ng aking tindahan at then sasabihin ko na sa inyo kung magkano ba ang capital or halaga ng aking mga paninda ngayon. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung aking mga paninda, kung ano ang laman ng aking tindahan. Hindi ko na lang isa-isahin na pangalanan sila. Nakita nyo naman mga kaibigan, magsimula tayo dito sa canned goods. Ayan. Yan yung mga canned goods ni Ate JB. O tingnan nyo, di ba? Yan, mga pansahog sa ulam. Kompleto tayo. Yung aking mga alak kaibigan, nasa likod po. Nasa ilalim, andun pa. <laughs> Yan yung ating mga alak. Ito yung mga junk foods na hindi na magkasya. Bagong deliver ni Puregold, hindi na magkasya sa aking lagay ng junk foods. Meron tayong mga non-food items, hindi mga pagkain. Mga tag 5 kilograms na bigas. Ayan. So ito ang laman ng isang typical na sari-sari store, mga kaibigan. Pinapakita ko lang sa inyo, ha. Mga downy. Kompleto tayo, mga sabon, mga shampoo. Ayan. So again kaibigan, tinanong kasi ng ating kababayan, kapatid na si Sir Junjun Akani, kung magkano na ba ang capital ng aking tindahan ngayon, ang aking mga paninda. Ala na nga, ang ala, <laughs> sorry nabulol na yun, no? Ang hirap pagtagalog. Bisaya po kasi ako kaibigan, no? Sorry po. Ala nga naman sabihin ko sa inyo kung magkano yung capital, tapos hindi ko pakita sa inyo kung ano yung mga laman. Baka sabihin nyo, ha? Ganun ang capital? Eh, konti lang yung laman. <laughs> Di ba? So, ipinapakita ko lang sa inyo kaibigan kung ano ba yung mga laman. Ayan, so medyo malikabok na. Ito yung ating plastic cups. Ayan. May mga fuel. Ano ba sa plastic cups? Mga fuel, mga tuyo na hindi na magkasya, mga harina. Ayan. So, ito lahat kaibigan na. Nagtitinda rin tayo ng gamot. Ayan. So, mga pansahog sa ulam, nagtitinda tayo ng plastic. So, may battery tayo. So, again, medyo makalat. So, sana wag niyo ako i-bash. May pansahog sa ulam. May mga noodles. Yan yung ating mga bear brand ito. Puno yung ating junk foods. Yung mga candy, mga spices. Nagtitinda tayo niyan. Mga asukal, mantika. Andito po sa loob. Mga sigarilyo, itlog. Ayan, mga pambaon sa school.
So ito yung laman ha ng aking tindahan, kaibigan. O tingnan nyo, pinapakita ko sa inyo mga kape. Ayan, meron sa chicharon dito. Yung ibang cakes na hindi ko ma-display. Puno na tindahan natin, andyan. So, meron tayong limang klase na bigas. Ayan, meron tayong mga soft drinks, tsaka mga alak. Full pack tayo. Thank you so much. Meron tayong school supplies. Nilagyan ko ng plastic kasi masyadong maalikabok. Nasa harapan ng kasi ng kalsada yung ating tindahan. Kaya dapat may plastic po. Yan, meron tayong mga ano dyan, mga school supplies. Meron tayong walis. So malakas yung bintahan natin ng walis kasi malapit lang tayo sa school. Meron tayong CCTV. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Dapat may CCTV, no? Yan, ito yung laman ating ref, Chuckie, Yakult, Gatorade. Ayan. Meron tayong Fit and Right, Tanduay Ice, ayan, Vitamilk. So, pinapakita ko sa inyo ha, nagtitinda rin tayo ng yellow. So, pinapakita ko lang sa inyo ang laman ng aking tindahan. Kasi mamaya, sasabihin ko po sa inyo kung magkano yung ating capital nito. Mga biskwit, nagtitinda tayo ng tsinelas. Malaki ang puhunan ng tsinelas, kaibigan, pero okay lang. Ayan, malakas naman ang bintahan namin kasi ako lang nagtitinda dito. So, meron tayong ice cream. Medyo malaki rin ang capital. Ayan, so, dito sa labas, hello Day. <laughs> Meron tayong nga, ayan, shout out. Meron, ano sa'yo mo, Day? Cash in? Nagpapa-cash in siya, kaibigan. So, meron tayong GCash. Ayan. So, ito yung mga frozen foods. Yan, bigas, bugas in Bisaya, tsinelas, silhig or walis, school supplies. Ito yung mga presyo ng bigas, klase ng bigas. Ito yung mga pambaon sa school. So again, kaibigan, pinapakita ko lang sa inyo kung ano ang laman ng aking tindahan at magkano ang capital. Ayan, tingnan nyo. Hello, Day! <laughs> Nahiya siya, no? Ayan. So, malayo ang bahay nila, kaibigan. Ang bahay po nila andon po. Dito siya nagpapa GCash in. Kasi doon, hindi, isa, may nag-cash in doon isa, pero hindi ko alam talaga kung bakit andito siya. Siguro wala yung nagka-cash in. Salamat, Day! Bumili rin siya ng gamis. So, yan ating ice cream. Ayan, tingnan nyo, ha? So, itong laman tindahan ni Ate GB. Oh. Hi, Mi. <laughs> Ito yung aking pinsan. Hello. Shout out. Ayan, so mayroon tayong mga liniment oil, kaibigan, mga Efficascent. Tingnan nyo. Ayan, mga Efficascent. Omega, meron tayong pulbos. Pulbo na mga BB powder. <laughs> Ayan. So, ito ang laman ng aking tindahan. So, ngayon, sasagutin ko na ang katanungan ng ating kapatid na si Sir Junjun. Kung magkano na ba ang capital lahat-lahat dito? Well, kaibigan, again ha, meron pala tayong sito dito.
At saka sis, oh, nagtitinda tayo ng basahan, kaibigan. 2 pesos, dalawang piraso 5 pesos. Meron tayong uling na 13 pesos isang piraso. 10 pesos ng puhunan yan. So kaibigan, ngayon sasagutin ko na po ang katanungan ng ating kapatid na si Sir Junjun. Magkano na ba ang capital nitong lahat ngayon? Ayun mga kaibigan, ipakita ko na sa inyo ang kabuuan ng aking tindahan, ang mga laman nito. So, ang capital nito ngayon, pag magtayo ka ng tindahan at dapat ganito talaga ang laman, lagpas po siya 100,000. Kasama na bigas, soft drinks, sigarilyo, my goodness, lalagpas ng 100,000 kaibigan kung magtatayo ka ng tindahan at ito lahat ang laman agad-agad. So, kailangan mo ng 100,000 pesos pataas. Pero huwag kang mabahala kaibigan, don't get worried. Pwede ka naman magsimula ng tindahan kahit wala kang 100,000 pesos. Kahit ba mahal yung mga bilihin ngayon, pwede ka pa rin magsimula ng tindahan sa mababa o maliit ng puhunan. Pwede na po ang 5,000, pwede na po ang 10,000. Ngayon nga lang, mahirapan ka magtinda ng bigas kasi isang sako ay malapit na 2,000 pesos. So sa tinda ko na bigas, na limang klase, lagpas na po 10,000 yung puhunan ni Ate JB. Yung sa mga alak, isang case ng Red Horse, 600 pesos plus. So pag 10 cases, 6,000 na. Ang isang rim ng sigarilyo, malapit na po 2,000. So, mahirap magsimula ng tindahan ng 5,000 lang puhunan kung gusto mong komplituhin talaga. Pero may technique dyan. Huwag kang bumili ng bultuhan kung gusto mong mag-open ng tindahan, magsimula ng negosyong sari-sari store business at marami itong laman, iba-iba yung mga produkto. So, huwag kang bumili ng bultuhan. Siguro, half dozen ng shampoo, isang tray lang ng itlog, ayan, anim lang muna na noodles, ganun lang kaibigan, no? So, huwag kang bumili ng per boxes kasi nga magkukulang yung maliit na puhunan. Pero again ha, good news kaibigan, pwede pa rin again. Kung meron kang 5,000 pesos dyan, pwede. So, bilihin mo ng sigarilyo, siguro tag isang kaha lang muna. Okay lang po yan. At isang dosinang itlog. Yan, eh, dalawang klase ng shampoo lang muna. Dalawang klase ng kape lang muna. Isang klase ng gatas. At meron kang isang dosinang Milo. Dalawang klase ng sardinas lang muna. So, kaunti lang. Per product, bawat produkto, kaunti lang po ang inyong bilhin para maraming laman ang inyong tindahan. Iba-iba po ang produkto na inyong pwedeng itinda. Okay. So, again ha, huwag mabahala. Don't get worried. Yan, malapit na mahulog ang shampoo na TGB. <laughs> Pwede ka pa rin magsimula ng sari-sari store business gamit ang maliit na puhunan. Pero hindi na, Pero parang ang hirap lang, no? So, I want to be honest with you. Medyo mahirap talaga palaguin ang negosyo gamit ang maliit na puhunan. Mahirap, pero hindi imposible mapalago mo ito. Yun lang, mahirap talaga. Pero kaya, kung nakaya ko noon, makakaya mo rin ngayon. Kung nakaya ng iba nating kasari, still makakaya mo, no? Kaya sana, Sir Junjun Akani, sana po nasagot ko po ng mabuti inyong katanungan at sana nasiyahan po kayo sa aking kasagutan. So hanggang dito na lang ha, kaibigan. Kailangan talaga ng more than 100,000 kung ganito ang laman. Pero okay lang naman na kahit maliit. So pasensya po sa ingay. Maraming bata ang dumadaan sa harap ng aking tindahan. Padaanin na muna natin sila. <laughs> Maraming mga bata, kaibigan, no? Siguro tapos na sila maglaro ng basketball. So, kaibigan ha, hanggang dito na lang kasi malapit na mag alas 6 ng gabi. Peak hours na, magsidatingan na yung ating mga customers. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.